So yo, what's up mga kalitar? Mga kalitar, tayo lalakad muna din ng kaunti, tayo mangunguha ng kuhol. Pero kami papakita sa inyo mamaya na saranggola kong ginawa. Bali dalawang saranggola yon. Ginawa ko sa loob ng yung isa, isang araw. Yung isa mga kalitar, higit isang araw kasi hindi ko tinatapos. Hindi ko nalilingil. At ako may ginagawa pa mga kalitar. Eh, tayo malilimot muna ng kuhol bago natin ipakita yung saranggola o ating papagayo. O may nakita laan din yung mga kalitar. Tingnan lang. Ating titingnan din yung nakita baga ako ng sapot. Ay kami malilimot muna ng kuhol. Pero kami nakita ng sapot. Ayun mga kalitar, puntahan natin. Sana walang ahas din eh. Ayun, tingnan natin kung sunggab. Sunggab baga ang laman. Ah, ito mga kalitar, pakita ko sa inyo yung sapot. Ayun mga kalitar, nasa may mais. Ayun oh, yan. Yung palutang-lutang ng mga may dahon na iyan. Andoon yung sapot. At ang titingnan yung gagamba. Kung ari bagay gagamba nga. Baka ito ano eh, kalagubang. Ayun, nandun ang aking kasama oh. Ayun. Saan ka? Ayun. Naku, parang camel. Alam niyo naman ito, camel. Camel istungko. Ayan mga kalitar, sapot ko. Kataas. Kaganit. Tungko ito. Camel. Hanapin ko lang ang mga kalitar laman. Tingnan natin. Nakakasulo eh. Makati pa. Agoy. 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 Sa kaya alaman ito? Ay ko. Ayun. Ayun, pababa. Nako, itong ko eh. Camel. Camel baga nga. Nga baga. Ito mga kalitar eh, hanggang din nila ang sapot. Aking hahanapin ng ayos. Pagkalayo mga kalitar, ari yung sapot oh, ayun. Pero dito yung pababa. Doon siya galing, papunta dito, tapos pababa dito. Ayan oh mga kalitar oh. Kala ko camel, hindi pala mga kalitar. S S. Ito mga kalitar yung sapot to. Sorry, hindi mag-focus mga kalitar. Pero ito yung laman, nandito pala yung laman mga kalitar ito. Pakita natin ang ayos.
Ayan oh.
Tiga totoo ng isda doon.
Laki oh mga kalitar oh. Kuhanin natin to mga kalitar.
Igat sa kami.
Di ba? Kala ko tungko, hindi pala mga kalitar. Kuhanin natin.
Papakuha nga ako.
Yan, labas tayo. Marami dito dito mga kalitar. Kaso nga lang, hinahalimaw na to. Itong aming maisan. Aanihin na to mga kalitar eh. Ayun. Hinahalimaw na nga tama. Ayun pala mga kalitar yung halimaw oh. Halimaw ba yan? Halimaw. Yung traktora. Pero halimaw tawag namin. Oh, Mare Bob.
Laki.
Ayan mga kalitar oh. Pakita lang natin ayos. Pagkapangin nga natin mga kalitar eh. Pagkapangin natin.
Oh, laki. Si Pogi, nakagaling lagi yung balahibo. Meron ka ng mama.
Nagpapalit-balat na yung aking ano mga kalitar kamay. Gawa ng kalyo. Wala. Ang laki mga kalitar oh. Marami niyan dito sa mais.
Ito, ito, maghanap kami ng gabi.
Kaso hindi ko hindi pa ako masyado nakakapaghanap. Eh late na ako maghahanap kasi inaani na yung maisan mga kalitar.
Ang benta natin. Bilis lumago ng buhok mo ah. Ano yung nakakain?
Nagro-robot.
Halos makalbo na.
Kaparang niya hanip.
Ayan mga kalitar yung mga nag-aani ng maisan. Bali doon sa may parting yon, inaani na. Ito, susunod na siguro tong maisan na to. Ayan mga kalitar yung... Oh, ito nyo mga kalitar oh. Inaani mo na dan! Ayan mga kalitar yung mais. Si Tukayo mga kalitar. Hindi ko siya kapangalan pero Tukayo yung pangalan niya. Puntahan natin mamaya mga kalitar yung mga baybay gilid na yan. Tingnan natin. Lilimot muna kami ng suso. Ayan mga kalitar, bali malilimot na ng bito yung aking mga kasama.
Pero madami sa gilid.
May igat na rin dito mga kalitar. Hindi lang makikita kasi malabo ang tubig. Oh. Labo pa yung tubig. Hanap muna tayo ng gagamba. Tingnan natin yung bakod mga kalitar. Tingnan natin kung makita tayo ng sapot. Hayaan muna natin sila dyan. May sapot dito mga kalitar. Oh. Ayan oh. Kaso yung laman niya, eto. Ayan. Ito mga kalitar yung laman. Ano bang tawag sa inyo nito mga kalitar? Ayan. Tawag sa amin ito ano, melon. Melon na gagamba. Guyam. Bayabas mga kalitar. Konti lang yung gagamba dito mga kalitar sa may damuhan. Mas marami talaga dun sa maisan mga kalitar. Yun yung mga kalitar, ang daming ibon dito. Oh. Maya. Nag-ani kasi dito ng palayan. Itong likod na to. Tapos yun mga kalitar, ang ibon ang dami. Ang ingay. Lapitan natin. Shhh! Oh, di ba? Dami. Wala tayo makita ditong sapot. Hapon na, pahapon na mga kalitar. Mahirap na maghanap pati ng sapot. Hmm, dami oh. Sobrang daming ibon. Maya. Ayan mga kalitar nating mga kasama. Hindi ko alam kung nakakarami na sila. Ito nyo mga kalitar, kinakain na ng ibon. Ang mga bayabas. Ayan mga kalitar nating mga kasamang nalilimot ng kuhol to mga kalitar ha. Kuhol. Ayan yung isa. Madalang din pati kuhol. Maraming gagamba dito mga kalitar. Puro ganito oh.
Sa maisan na lang. Pwede, tingnan ko na lang sa maisan mamaya. Pag wala tayo na makita mamaya, eh yung saranggola na lang yung pakita natin, yung ginagawa kong saranggola. Ayan mga kalitar, umalis na tayo dun sa limutan natin ng, ay, kala ko ano, ng suso. Kasi madalang yung suso o kuhol. Kaya lumipat na lang tayo dito sa maisan na. Kaso parang wala rin ako makita ngayon dito sa apot ah. Isang beses lang ako nakakita, yung kanina lang. Sayang yun, mga kasama ko mga kalitar oh. Iniwanan na ako. Ang guyam. Ayun mga kalitar, pauwi na kami. Wala na kami makita ang gagamba, saka kakunti rin yung suso na nakuha. Bali, ipakita ko na lang yung saranggola natin ginawa mga kalitar. Para update kayo sa mga saranggola natin. Okay, update ko na lang kayo pag nasa bahay na mga kalitar. Okay mga kalitar, nakauwi na tayo sa bahay mga kalitar. Talagang wala tayong nakitang ibang gagamba bukod dun sa una nating nakitang nag-iisa. Meron naman tayong nakita pero hindi naman yung ating gagambang hinahanap. Kaya ngayon, papakita na lang natin yung saranggola ko. Bali, update tayo sa mga saranggola. Ito yung bagong gawa ko mga kalitar. Dalawa yung bagong gawa ko. Ito, ito yun. Ito yung una mga kalitar. So, ito mga kalitar, kagagawa ko lang. Kagagawa ko lang nito kahapon. Hindi ko lang matest fly kasi mahina yung hangin. Kaya, ito. Gumawa na lang muna tayo pero hindi pa natin napapalipad. Pakita mo dito, Missus Kalitar. Pakita mo. Ito mga kalitar, bagong-bago talaga ito mga kalitar. Ayan. Wala pa siyang sumba. Tapos yung pakpak oh. Di ba mga kalitar? Ano to? Isda rin, puwit isda. Kaso nga lang, hindi siya, hindi putol yung kawayan, diretso yung kawayan dito. Tapos ito naman yung isa. Mahaba tong isa mga kalitar, hindi pa tapos ang pabalat. Kasi nabitin ako sa yellow. Gusto ko sana dito yellow lahat, tapos may konting yellow lahat yung buong pabalat. Lalagyan na lang ng design na kulay red. Konting red lang mga kalitar. Combination ng yellow at red mga kalitar. Mahaba to mga kalitar. Ah, uh, bali mahaba pa sa akin. Diba?
Ito, update update na lang muna tayo mga kalitar habang hindi pa tayo nakakapagpalipad. Uh, balak ko sana magpalipad kaso saka na lang kapag malakas na yung hangin. Hindi pa natin ma-enjoy yung pagpapalipad. Ang hirap kasi magpalipad mga kalitar pag mahina yung hangin. Hindi mo makitaan kung gaano kaganda yung lipad. Minsan kasi pag mahina yung hangin, pantay. Tapos pag lumakas yung hangin mga kalitar, minsan tagilid. Kaya mas maganda magsusubok tayo sa, sa pinakamalakas na hangin bago sa mahina para matimpla natin ang ayos mga kalitar. Ito mga kalitar ulit. Ayan o. Dalawa. Kaya, ayan mga kalitar, paabang na lang sa paglipad nito. Siguro mamaya tapusin ko na yung pagpapabalat nitong kulay yellow para ma-test play na rin din natin mga kalitar. So maraming salamat mga kalitar sa pagsama sa akin sa kung saan saan mga kalitar. Bali, hanggang dito na lang at bye bye.